Today's ganap nga, dadalhin ko naman kayo sa mala Chinese restaurant na bagong bukas nga dito sa may Santa Barbara, Baliwag, Bulacan. Ito nga yung J M's Food House na talaga naman nagsaserve ng mga Filipino and Chinese cuisine.
Ito
Kakatuwa nga nung pagpasok namin dito, eh nakilala agad kami ng owner dahil sila rin pala yung may-ari ng J M Lechon Pares.
Yes.
Siyempre, ang una namin tiningnan eh mga presyo, pero alam nyo yung mga presyo nila, nag-i-start sa one hundred fifty pesos lang. Di mano nga, nakapili na agad kami ng o-orderin namin.
Actually,
Actually, sakto-sakto lang din talaga yung punta namin dahil nga hindi masyadong matao. Sabi kasi sa amin ng owner, kapag kagabi na nga daw dito, eh talagang dinadagsa sila.
oh.
Buti na lang nung time na nagpunta kami, eh hindi namin inabutan yung mahabang pila. Ito kasi sa Bulacan, malagad yung meron Chinese cuisine. Buti na lang talaga nagtayo sila dito sa Baliwag. Ito kasing si Bebu, kahit maitim yan, akala mo talaga may lahing Chinese dahil napakahilig niya sa mga Chinese food.
Ito.
Kaya naman nung nakita nga namin nagbukas na nga tong J M's Food House, eh nag-set na agad kami ng schedule kung kailan kami kakain dito.
Napasubo
Pasubo nga yata kami sa mga pinag-order namin dahil hindi namin alam na marami pala silang mag-serve. Mo kanini, pinakalaki rugo nila yung kanin.
nga.
Hindi namin alam kung paano namin uubusin. So far, so good at wala pa naman akong ibang natitikman na hindi ko gusto.
So
Di ba pag kumakain kami sa restaurant, dagdag points talaga kapag ka mabait yung owner at saka yung mga staff. Huwag na huwag niyong kakalimutan kapag ka nadaan kayo dito, ang umorder ng pangmalakasan nilang siomai. Alam nyo, mabilisan lang yung mga Chinese food nila dito. Bilang nakarating na nga kaming dalawa ni Bebo sa China, sa Hong Kong, eh alam na alam namin kung ano nga yung lasa ng mga pagkain doon. Maniwala kayo, hindi talaga nalalayo yung mga pagkain nila. So, kung magbabarkada kayo at merong hindi mahilig sa inyo sa Chinese cuisine, eh nag-o-offer din naman sila ng mga Filipino food. Huwag kayo mag-alala, kapag kaya isinerve nila sa inyo, ay bumabasok-basok pa. Renipin kaya, Beko, ala na lang aliwang gewa, nung ali may mag-thumbs up. Abay, sino namang hindi mapapa-thumbs up kung ganito kasarap ang nakainan nyo? Para na rin talaga kayo napasyal ng Binondo, pero dito lang yan sa Bulacan. Usually nga, kapag kumakain kami sa ibang mga restaurant, nagra-range talaga yung mga price nila na umaabot talaga yung mga bill namin sa libo-libo. Pero dito, eighty-five pesos meron ka nang ma-order. Diba kanina pa kami kumakain pero hindi kami natatapos kasi umulit na naman kami ng order. Nag-send nga kami sa G C ng pamilya namin na nandito nga kami at kumakain. Aba, merong isang pang gustong humabol. Uka, patapos na sana kami kumain. Humabol pa talaga tong tito namin. Sinagsag niya ang Pampanga papunta dito ng Bulacan. Ba talaga nagagawa ng gutom, manaksyuta? Nakain na din daw kasi sila dito ng asawa niya at talagang gusto niya nga yung mga pagkain. Kaya naman kahit iniwan namin siya mag-isa dito, ay, nilantakan niya lahat ng natira namin. Kaya sa mga naghahanap sa akin at gusto ako matagpuan, o madalas kaming nandito sa J M's Food House. Kita-kits na lang tayo, naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Meron ako nilalaro na ang pangalan nga ay Diamond Game. Sa kahit hindi pa kayo naglalaro, basta mag-register kayo, may ayuda kayo sa akin. Sobrang daling maglaro dito at ganyan talaga kalaki yung inaabot. Kaya naman yung link andyan sa may comment section.